Ang kamatis ay isa sa mga pinakakilalang gulay prutas sa kusinang Pilipino. Mula sa sinigang, tinola at sawsawang may asin, halos araw-araw ay may kamatis sa hapagkainan ng bawat Pilipino. Ngunit alam mo ba na kahit puno ito ng bitamina C, lycopene at antioxidants, may mga maling paraan ng pagkain o paghahanda ng kamatis na maaaring makasama, lalo na sa kalusugan ng mga senior citizen? Ayon sa mga pag-aaral, ang maling pagkonsumo ng kamatis ay maaaring magdulot ng acid reflux, pananakit ng kasukasuan at maging problema sa bato. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 delikadong pagkakamali sa pagkain ng kamatis na dapat iwasan ng mga nakatatanda upang manatiling malusog, masigla at makaiwas sa sakit. Sapagkat sa edad na lampas 60, hindi na sapat ang basta kumain ng masustansya. Kailangang tama rin ang paraan. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung madalas ka bang kumakain ng kamatis araw-araw at ilang taon ka na. Ngayon, magsimula na tayo. Una, pagkain ng hilaw na kamatis sa walang laman ang tiyan. Isa sa mga karaniwang nakagawiang Pilipino, lalo na ng mga nakatatanda, ay ang pagkain ng hilaw na kamatis sa umaga, madalas bilang sawsawan ng tuyo, itlog o sinangag, kahit wala pang laman ang tiyan. Ngunit ayon sa mga doktor, ang kamatis ay mayaman sa citric at malic acid na maaaring makiirita sa lining ng sikmura kapag walang kasabay na pagkain. Para sa mga senior na may gastritis o ulcer, maaari itong magdulot ng matinding kabag, pananakit ng tiyan at pagduduwal. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong sabayan ang kamatis ng suka o asin bilang pampagana. Ngunit kung hindi pa tayo kumakain, nagiging labis ang asim na pumipinsala sa ating tiyan. Kaya mas mainam kainin ang kamatis kapag may laman na ang sikmura, kasabay ng kanin, isda o itlog. Sa ganitong paraan, natatamasa natin ang sustansya nito, gaya ng lycopene at vitamin C, nang hindi naaapektuhan ang ating kalusugan. Tandaan, sa tamang oras at paraan ng pagkain, nagiging tunay na gamot ang ating pagkaing Pilipino, hindi lason. Pangalawa, pagprito o labis na pagluluto sa kamatis. Karaniwan sa mga Pinoy, lalo na sa mga nanay at lola, ang maggisa ng kamatis hanggang halos pino na't halos matusta bago haluan ng itlog, sardinas o tuyo. Amoy pa lang, ulam na. Pero alam mo ba na kapag sobrang lutong-luto na ang kamatis, unti-unti nang nawawala ang ilan sa mahahalagang sustansya nito, lalo na ang vitamina C at enzymes na tumutulong sa paglilinis ng dugo.
Ayon sa pag-aaral ng Journal of Agricultural and Food Chemistry, bagamat tumataas ang lycopene kapag niluluto ang kamatis, bumababa naman ng halos kalahati ang vitamin C. Para sa mga senior, mahalaga ang tamang balanse. Mas mainam na lutuin ito sa katamtamang init lamang, huwag sunugin o patuyuin ng sobra. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang tamis, sustansya at natural na antioxidant ng kamatis na tumutulong laban sa pamamaga at pagtanda ng mga selula. Kaya sa susunod na magluluto ka ng paboritong ginisang kamatis, tandaan, hindi kailangang sunugin para sumarap, sapat na ang tamang init para maging masustansya at mas maaalala ng pamilya ang lasa ng lutong bahay na may pusong Pinoy. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pagkain ng kamatis na hindi pa hinog o berde pa. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig ang kasabihang, "Sayang, pwede pa yan," lalo na pagdating sa pagkain. Kaya't hindi nakapagtataka na may ilan pa rin kumakain ng berdeng kamatis, lalo na kapag ito ay galing sa sariling tanim o natira sa palengke. Ngunit alam mo ba na ang hilaw o berde pang kamatis ay may taglay na tomatin, isang natural na lason na likas sa halaman bilang panlaban sa insekto? Kapag nasobrahan sa katawan, maaari itong magdulot ng pagsusuka, pananakit ng tiyan at pagkahilo, lalo na sa mga senior na may mahinang immune system. Ayon sa mga pag-aaral sa food safety, ligtas kainin ang kamatis kapag ito ay pulang-pula na at medyo malambot, senyales na bumaba na ang lebel ng tomatin. Sa mga Pilipino, madalas nating gamitin ang kamatis sa tinola, sinigang o sawsawan na may bagoong. Pero tandaan, mas mabuting hintayin muna itong mahinog ng husto bago gamitin. Kung gusto mo pa rin ng medyo hilaw ang lasa, mas mainam kung bahagyang hinog na ito, hindi berdeng-berde. Maraming senior sa probinsya ang mahilig sa kamatis na isinasawsaw sa asin o bagoong bilang pampagana. Ngunit para manatiling ligtas at masigla, piliin natin ang hinog at sariwang kamatis. Tandaan, hindi lang lasa ang batayan ng pagkain, kundi kalusugan at kaligtasan. Sa huli, mas masarap kumain kapag alam mong ito'y ligtas para sa iyong katawan, lalo na kung ikaw ay lampas 60s na at gustong humaba pa ang masiglang pamumuhay.
Pang-apat, pagsasama ng kamatis sa napakasalteng ulam o pagkaing delata. Isang malaking pagkakamali sa mga hapag ng Pilipino ay ang paghalo ng kamatis sa mga pagkaing mataas sa asin tulad ng tuyo, bagoong o sardinas. Bagamat masarap ito sa panlasa, ang kombinasyong ito ay maaaring magpataas ng blood pressure at magpalala ng heart disease, karaniwang problema sa mga senior. Ang asin ay nagdudulot ng fluid retention habang ang kamatis naman ay may potassium na kapag nasobrahan ay maaaring makasama sa may problema sa bato. Ayon sa mga cardiologist, dapat iwasan ng mga senior ang ganitong kombinasyon. Mas mainam ang sariwang kamatis na isinasama sa mga lutong gulay tulad ng monggo o pinakbet kung saan kontrolado ang dami ng asin. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, pag-iimbak ng kamatis sa refrigerator. Isang karaniwang pagkakamali sa maraming tahanang Pilipino ay ang paglalagay ng kamatis sa ref upang mas tumagal. Ngunit ayon sa mga eksperto sa pagkain, ang lamig ng refrigerator ay nakakasira sa texture at lasa ng kamatis at maaaring mabawasan ang nutrients nito. Sa halip, itago ito sa temperatura ng kwarto, sa lugar na may hangin ngunit hindi direktang tinatamaan ng araw. Ang mga senior na mahilig mag-imbak ng mga gulay ay dapat alalahanin ito dahil ang pagkain ng malamig na kamatis mula sa ref ay maaari ring magdulot ng kabag o pananakit ng tiyan. Pang-anim, pag-inom ng sobrang tomato juice araw-araw. Marami ang naniniwalang ang pag-inom ng tomato juice araw-araw ay healthy, ngunit para sa mga senior, ito ay dapat limitahan. Ang ilang commercial tomato juice ay may mataas na sodium content at preservatives. Ayon sa mga nutritionists, ang labis na sodium ay nakaaapekto sa kidney function at maaaring magdulot ng pamamanas at alta presyon. Kung gusto mo ng tomato juice, piliin ang homemade na walang asin o processed additives. Ang sariwang kamatis na nilagyan ng konting tubig at kalamansi ay mas ligtas at mas masustansya. Tandaan, sa gulang na lampas 60, mas mahalaga ang natural kesa instant. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos.
Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-pito, pagkain ng kamatis kapag may arthritis o rayuma. Bagaman kilala ang kamatis bilang masustansyang gulay prutas na mayaman sa lycopene at bitamina C, may ilang Pilipinong senior ang napapansin na sumasakit ang kasukasuan kapag madalas silang kumakain nito. Lalo na sa mga edad lampas 60 na may arthritis o rayuma, napakahalagang pansinin ang reaksyon ng katawan sa pagkain ng kamatis. Ang kamatis ay kabilang sa nightshade family ng mga halaman, kasama ang talong, sili at patatas na may taglay na solanin, isang natural na compound na sa ilang tao ay maaaring magdulot ng pamamaga o pananakit ng kasukasuan. Hindi ito nangangahulugang bawal na agad ang kamatis sa lahat. Sa katotohanan, maraming Pilipino ang hindi nagkakaroon ng problema rito at patuloy na nasisiyahan sa sarsang may kamatis, sinigang na may kamatis o kahit simpleng kamatis na may bagoong sa almusal. Subalit, para sa mga senior na may rayuma, magandang hakbang ang mag-obserba sa sarili. Kapag napansin mong muling sumakit ang tuhod o kamay matapos kumain ng kamatis, subukan itong iwasan sa loob ng 1 o 2 linggo at tingnan kung giginhawa ang pakiramdam. Ang katawan ay may sariling wika at sa mga matatanda, mas malinaw itong nagsasabi ng tama na. Kaya't sa halip na pilitin, pakinggan ang katawan. Kung kinakailangan, pumili ng alternatibong pampaasim gaya ng kalamansi o suka sa halip na kamatis. Sa ganitong paraan, patuloy mong mapapanatili ang sarap ng pagkaing Pinoy nang hindi sinasakripisyo ang kalusugan ng iyong mga kasukasuan. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pag-iwas sa sarap, kundi pagpili ng ginhawa at mahabang buhay. Pangwalo, pagkain ng kamatis kasabay ng pag-inom ng gamot. Para sa maraming Pilipinong senior, ang kamatis ay hindi nawawala sa hapag, mapasabaw, sawsawan o simpleng tinadtad na kasama ng tuyo at itlog. Ngunit alam mo ba na dapat mag-ingat kapag ito'y isinasabay sa pag-inom ng gamot? Dahil sa natural na asido ng kamatis, maaari nitong baguhin kung paano inaabsorb ng tiyan ang ilang maintenance medicine, lalo na ang para sa hypertension, acid reflux at blood thinning. Ayon sa mga pag-aaral sa pharmacology, ang pagkain ng kamatis kasabay ng gamot ay maaaring magpababa sa bisa ng antacid at magdulot ng pangangasim o iritasyon sa sikmura, lalo na kung walang laman ang tiyan. Karaniwan sa ating mga Pilipino ang sabay-sabay na pagkain at pag-inom ng gamot pagkatapos kumain, ngunit mahalagang malaman na hindi lahat ng pagkain ay ligtas ihalo.
Kung ikaw ay umiinom ng maintenance medicine, mainam na maghintay ng 1 hanggang 2 oras bago kumain ng kamatis o uminom ng tomato juice. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang posibleng interaksyon ng gamot at pagkain na maaaring makasama sa katawan. Tandaan, hindi kailangang talikuran ang kamatis. Ang mahalaga ay tamang oras at tamang kaalaman. Tulad ng sabi ng matatanda, lahat ng sobra o sabay-sabay ay masama. Kaya't sa bawat subo ng kamatis, siguraduhin ligtas din ang iyong kalusugan. Pangsyam, pagkain ng kamatis araw-araw ng walang ibang gulay. Ang kamatis ay isa sa mga paboritong sangkap sa lutuing Pilipino, mula sa sinigang, ginisa, hanggang sa sawsawang may baungon. Ngunit ayon sa mga nutrisyonista, hindi ito sapat na kainin ng mag-isa araw-araw bilang pangunahing gulay. Totoo, mayaman ang kamatis sa vitamin C at lycopene na tumutulong sa ating balat at puso. Ngunit kulang ito sa fiber, iron at iba pang bitamina na matatagpuan sa mga gulay tulad ng malunggay, ampalaya at kangkong. Mga gulay na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino at kabahagi ng lutuing lutong bahay. Maraming nakatatanda ang umaasa sa kamatis bilang kanilang vitamin gulay, lalo na kapag madali itong bilhin sa palengke. Ngunit paalala ng mga eksperto, mahalaga ang kombinasyon. Tulad ng sinasabi sa kasabihang Pilipino, ang lakas ay nasa pagkakaisa, gayon din sa pagkain. Kapag pinagsama mo ang kamatis sa iba pang makukulay na gulay, mas buo ang sustansyang makukuha ng katawan. Kaya't sa halip na puro kamatis lang sa bawat pagkain, subukan itong isama sa pinakbet, tinola o monggo, mga pagkaing mayaman sa tradisyon at sustansya. Sa ganitong paraan, hindi lang mas masarap ang hapagkainan, kundi mas masigla rin ang katawan. Ang sekreto ng kalusugan ng senior ay hindi sa iisang gulay, kundi sa balanse, kulay at pagkakaiba-iba ng pagkaing Pilipino. Pang-10, pagkain ng kamatis sa gabi bago matulog. Maraming Pilipino, lalo na ang mga senior, ang mahilig kumain ng kamatis sa gabi, kadalasan sa ensalada o sawsawan ng pritong isda. Ngunit dahil sa acidity nito, maaaring magdulot ito ng acid reflux o heartburn kapag kinain bago matulog. Ayon sa mga eksperto, dapat umiwas sa pagkain ng acidic foods gaya ng kamatis 2 hanggang 3 oras bago matulog, lalo na kung may GERD o hyperacidity. Sa halip, piliin ang magaan at alkaline na pagkain sa gabi tulad ng saging o oatmeal. Ang maayos na pagtulog ay kasing halaga ng pagkain ng tama.
Pangwakas na kaisipan. Ang kamatis ay isa sa mga pinakapinagpala at pinakamadalas gamitin sa kusinang Pilipino, mula sa sinigang at adobo hanggang sa sawsawang may asin at bagoong. Ito ay simbolo ng simpleng kaligayahan at kasaganahan sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Ngunit tulad ng anumang biyaya ng kalikasan, kailangan itong gamitin ng may tamang kaalaman. Marami sa ating mga nakakatanda ang lumaki na sa paniniwalang mas maraming kamatis, mas masarap at mas healthy. Ngunit ngayon, alam na natin na ang sobra o maling paraan ng pagkain nito ay maaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa katawan, gaya ng pagkirot ng tiyan, pananakit ng kasukasuan o pagtaas ng acid sa sikmura. Kaya't ang 10 pagkakamaling dapat iwasan sa pagkain ng kamatis ay hindi upang magtakot, kundi upang magbigay ng kaalaman at proteksyon, lalo na sa mga senior na nagmamalasakit sa kanilang kalusugan. Sa bawat butil ng aral na ito, tandaan natin na ang wastong pagkain ay hindi tungkol sa pagbabawal, kundi sa balanse. Maaari pa rin nating ipagpatuloy ang pagtangkilik sa kamatis, basta't alam natin kung kailan ito pinakamainam kainin, gaano karami ang tama, at kung paano ito inihahanda ng ligtas at masustansya. Sa ating kulturang Pilipino, ang pagkain ay higit pa sa simpleng pangtawid gutom. Ito ay pagpapahayag ng pagmamahal, lalo na ng mga lola't lolo na nagluluto para sa pamilya. Kaya't ang tunay na diwa ng pagkain ng kamatis ay hindi lang tungkol sa lasa o sustansya, kundi tungkol sa pag-aalaga sa sarili at sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang pagmamahal sa kalusugan ay isang anyo rin ng pagmamahal sa pamilya. Sa bawat kagat ng kamatis, piliin natin ang karunungan, pag-iingat at malasakit sa sarili, sapagkat iyan ang tunay na sikreto ng mahabang, masigla at malusog na buhay ng bawat Pilipino. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.